Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung inyo pong nakikita, meron po tayong isang uri ng halaman dito na kung tawagin po ay Dark Lord. Si Dark Lord po ay isang uri po yan ng mga halaman at kadalasan ay makukuha ito sa mga kabundukan. Yes, tama po kayo dahil ang halaman na ito ay napakaganda at isa sa pinaka-ornamental plant natin yan sa ating pong tahanan. Kung inyong makikita, ito ay kulay berde ang kanyang dahon. At ito ay napakaganda sapagkat madaling alagaan lamang. At naging trending din po itong ating mga halaman noon. Itong mga philodendron, kung inyong pagmamasdan po, ay pa-heart shape po ang ating pong Dark Lord. At kung makikita mo, ang dulo niya po ay napaka pointed. At dangkal po natin isa at 1/4. Ayan, so isa at 1/4 po ang dangkal po ng ating pong dahon. At inyong pong mamasdan po ang kanyang pong sa likod ay kulay dark purple. Napakaganda pagmasdan ito. Ito hindi pa masyadong matured kasi ang pinaka-mature niya ay pinakamalaki talaga na dahon. Ang kanyang mga ugat, kung inyong makikita, ay napakahaba. Halos lumihis na ito sa kanyang ginagapangan na kahoy. Kung inyong pagmasdan ay napakaganda talaga nito dahil mayroon itong malaking gapangan. At ang talbos nito ay kulay pula. Sa ngayon hindi natin napakita dahil wala pa siyang talbos. At iyan, kung nakita nyo, ang kanyang pinakatangkay ay kulay violet. At kung nakita may butas, iyan po ay naibilad po natin siya sa araw na makalipas ng ilang buwan. At napakaganda po ng kanya po yan tops. Sabi ko nga sa inyo, dahil ito'y kulay pula siya at talaga namang napakakintab. Sa susunod ipapakita ko po ang kanyang pong tops. At ang kanyang pong mga dahon ay normal na normal lang. Talaga namang mabibighani ka sa ganda nito at hindi ka manghihinayang kay Dark Lord. Kaya di ba napakaganda mag-alaga tayo ng mga ornamental plants para may libangan tayo. Kaya pinapakita ko to sa inyo para malaman nyo ang iba't ibang uri ng mga philodendron sa buong mundo. Salamat tayo at nagkaroon tayo nito na ngayon ng mga philodendron na sa online po yan bumili tayo. Yan, nakita mo po ang kanyang pinaka veins kasing laki na po ng hintuturo ko. Kaya pag tumaba pa yan, lalong lalaki pa yan. Maraming salamat sa inyong panonood ng aking YouTube. Sana suportahan nyo ko araw-araw ha. At mamonetize na rin ako. Kaya God bless po sa inyo lahat.